Oh. Alright. Magaling talaga si Kahaw. Oh, yo. Malaki isda yan, Kahaw. Dire-diretso agad ang batak. Huwag mo na ano yung diretso mo na. Huwag mo na batasin. Wow, magic.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Luzon, Visayas, Mindanao at yun nga, lalaot na ulit tayo. Balik na ulit tayo doon at sa bangka. Gagamitin natin yung bangka ay yung pastilan. Naikarga na namin yung mga gamit. Kasama natin si Kahaw doon sa bangka. Yan, maraming maraming salamat sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Sa mga silent viewers, thank you so much. Sa mga overseas Filipino workers, maraming maraming salamat na nandiyan palagi kayo. Mag-iingat lagi po kayo. Sa Team USA, sa Team Tala, sa Team Pula, sa Kasangga Foundation, sa Planet Sewer, sa Team Chungkid and others. At nagmamadali na tayo, kailangan na ulit natin makalaot. Let's go! Ay, Buddy Tubal, pandarin na natin itong makina. Aba. Mga nakachukar eh. Alright. Nandun ang mga tropa. Sa Jeff Jabber na bangka, tatlong bangka yung dala natin. Wow, paulit-ulit na naman tayo. Sabi na tatlo ang dala. Buddy Tubal, oh, dalawang kitang ang dala. Si Paipit, saka si Kabansot.
At syempre, magkamukha magkasama sa pastilan. <laughs> Ay, ikaw nga ano na sa linyador ha. Okay. Alright. Natin itong ating pang gulyasan. Baka sakaling mahigit tayo. Oh, dito ako sa kaliwa. Dito ko isasangayan. Ha? Dito ka. Oh, yan ka daw. Yan ka daw. Oh. Oh, oh. May ibon, may ibon. May ibon, may ibon. Kanaw, oh. Yan ang paipit. <laughs> Ano? Okay na, teka. Yan, sinasangay lang ni Kahaw. Alright. Okay, okay. Titipahin natin to ng 31. Mula doon sa Pandulo. Yan dito sa may kansing. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 31. Alright. Sana pala rin tayo itong araw na ito. Lord, gabayan nyo kami sa aming paglalakbay. Sana makahuli po kami ng marami. Hinigit tayo, hinigit. Alright. Hinigit tayo, hinigit. Lapad ata rin, bilog.
Oh, laban eh. Yan ano. Minor pa, minor. Ang lakas. Minor, konti pa. Ayan, yan. Nalalaban, Imar. Yan. Oh, natakbo isda. Ah. Teka, Imar, na ano?
Pinipihit ko, babalik muna.
Pihit mo. Hindi, wag. Pihit mo. Ah.
Teka, teka, teka.
Ah.
Teka, teka.
Ah, ano mo doon? Ayan. Ano mo? Hindi, dyan na isda. Ano mo dyan? Yan. Oh. Alright. Magaling talaga si Kahaw. Oy, oy. <laughs> Dali tayo na lawad. Alright. <laughs> Oh, ala ko yung nakawala. Ang laki lawad. <laughs> Oh. Ah. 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 <laughs> Ah, ang lakas. Ah, ang lakas ka hawa. Ah.
Dito sa kuli.
Oh! Adali tayo isa. Thank you, Lord. Adali tayo na isang lapad. Ang lakas.
Teka, teka mo.
Oh. Ah. Yan. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ah. Woohoo! Ay, tayo na laman na higit.
Eh, rehe.
Ah.
Baka mo rin, timon. Sige, daw.
Ah. Yari ulit ni Kahaw. <laughs> Ah, layo na sa Burton, no? Malaki na lapad. <laughs>
Ay!
Nay! Nay! Yan, nahigit ulit tayo mga katakbo. Teka.
Teka, ako na, ako na.
Ano yan? Gay, ikaw na. Hindi, are.
Sige, basta. Ako bahala dyan.
Yan. Si Kahaw na ang bahala. Yan.
Dito na. Hello.
Ha?
Dito na.
Ah.
Matakan mo din. Dito ka. Matakan mo din kung pupunta sa huli dahil malaki, malaki ka eh.
Ah. Malaki, Mar, laki are. Ah, ari ko. Malaki, malaki, Mar. Silo. Teka na, aryahan. Aryahan mo. Pag nang laban, aryahan mo, aryahan mo.
Hey.
Pananlaban. Aryahan mo ha, pananlaban.
Huwag mo masyadong matakan.
Oo. Nahigit tayo mga katakbo, malaki ito. Woo! Malaki isda to. Oh, pag nanlaban ha. Arya. Oh. Oh. Nasaan? Oh. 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 Malaki isda yan, kahaw.
Ilalim.
Dire-diretso agad ang batak. Huwag mo na ano yung diretso mo na. Huwag mo na batasin.
Ay!
Gay, wala.
Oh! Inaaryan ko eh.
Ha?
Inaaryan ko.
Nariyan mo?
Oo, inaaryan ko. Para hindi makalwala. Ang laki na yan. Putang ina. Pandar, pandar.
Sayang, sana.
Sayang. Bisa mo. Iikot tayo dito.
Oh.
Oh! Tangina. <laughs> Tangina yan.
Ha?
Laki.
Ha?
Ang laki. Ano yung baka ng palikpik?
Ano yan? Ano kaya yun?
Using.
Using?
Using.
Oh, sayang, nahigit sana tayo.
Higit pa tayo dyan. Okay.
Pandarin ulit natin. Nakawala!
Alpas! Ang laki ba naman? Yung magandang tama.
Ha?
Yung taba. Magandang. Nanay, nanay. Ito. Yan, mahigpit.
Sabi ko sa'yo.
Ang laki ah.
Sayang! Higit sana malaki. Kalata mo, ginarni ko, pinalta ko.
Ang galing ba naman?
Ha?
Ang galing.
Ako. <laughs> Wala tayong merienda. <laughs>
Ang ba naman?
Aray ka. <laughs> Sayang mga katakbo. Nakikita tayo, kalata ni Kahaw, binalta ko. <laughs> Kalaki sana. Sayang. Yan mga katakbo, nandito na tayo no sa area. Sumakay na ang ating idol Japer Sniper doon kay Buddy Tubal. Mag-area na sila. Ah, si Chong Luis, siya yung naghulog ng sao. Kabugoy nandyan. Saka si pare Wesley, si Paipit at si Kabansot.
Aba pa na. Ganyan pa rin naman. <laughs> Naninibaguhan ka lang. Ah, bayan. Ah, Lobster King oh. <laughs> Tawa eh. Aba, so, ha? Alright. Yan yung pormero nila, tinatawag na pormero. Ito yung unang bagsak nila ng bandera. So susundan lang natin sila Idol at saka si Buddy Tubal. Nandun din si Parang Wesley, siya tayo may hawak ng GPS. So titingnan natin ang bawat hulog nila ng buya kung nakalapat siya sa bato. Yung kanyang pinaka bakal. May bakal po yung pampabigat. Tapos nakatali nga po yun sa buya. Mga 60 di pa po yun. So susundan namin yung bawat mga ano nila, lagpak nila ng buya kung naka ano, kung lapat ba siya sa batuhan. Ano? Alright, si kasama natin dito sa bangka si Kahaw. Ah, kaming dalawa. Iwan doon sa Jeff Japper si Paring Chong, saka si Lobster King, si Kabugoy, si Kabansot, si Paipit, saka si Matepo. Yan po mga katakbo, yan yung buya. Tinitingnan lang namin, kami yung taga-check kung lapat na. Pag lapat na yan, abaybayin namin yan yung bawat hulog nila ng buya. Sunod tayo doon kila Idol. Oh, ibig sabihin na yan, lapat siya na. Oh. Lapat. Wala, naikot pa. Alright, sa patatlong buya. Yan yung buya. Yan o.
Kailangan lumapat yan. Buti na lang, kalma. Aso, masama ang panahon. Madilim, wag sana umulan. Oh.
Sabihin ko, hindi na tayo kukulangin.
Yan, oh, marami yun.
Kaya huwag na ikarga ng gasolina ko eh. Yun na lang tanggunggong.
Si paring Chong pala ngayon ang mamandaw doon. Saka si Kabansot at si Kahaw. Oy, oh, sumaglit ka muna din eh. Kumain ka muna.
Sabi siya magdala na ng kanin. Dito lang ng tubig kaya sa ba tubig natin, no?
Aray, pinaglalagay ni Matay po eh.
Matay mo, paglagay yun si Mar.
Asa, di ba binigay ko sa iyo?
Ngayon yung pinalalagyan ko sa iyo yung tubig.
Oh, nakain na sila.
Ayun, nandun, naiwan.
Ito yung pahigit natin kanina.
Huwag na, huwag na. Tubig, natin. Baka kulang.
May
Up. Ah.
Ah, hold.
Okay.
Bye-bye daw kayo ng buya. Ano?
Ang lakas ng kirat. <laughs>
Kakain, hindi ako nakakain pag ganyan nagkikira.
Ah.
Nasalo yan.
Okay.
Ah, wala na, wala nang naiwan.
Wala na.
Gasolina, gasolina.
Ayun, meron na.
May gasolina dyan, oh, yung berde, oh.
Battery ng GoPro natin, nandiyan ha.
Mga battery ng GoPro.
Okay, check na.
Oh, okay.
Okay.
1, 2, 3. Alright. Ngayon, ang iwan <laughs> dito sa bangka <laughs> kami dalawa ni Matebo. Nagkikikirat. Grabe oh, ang dilim. Nabot tayo kanina ng ambon. Oh! Kulang-kulang.
Una.
Eh.
Ah.
Ayun oh.
Balik.
Ang sarap ng ulam mo, sinabawan. Ano rin yung may malunggay? Ano luto rin? Aba, sarap.
Tinola.
Ito tinola oh, tapos pirito. Na tamban. Wow.
Ay na.
Huwag ka na kumulog, please. Alright, yo mga katakbo no. At kakain muna tayo. At medyo gabi na rin. Yun nga, chinik natin yung bawat inaarya ni na Buddy Tubal at saka nila Idol Japer. Yung buya. So ngayon naman, si Chong, si Kabansot, at si Kahaw, yung magkakasama. Si Kabansot niyo yun yung takeover sa vlog ng ating idol Japer Sniper. So kakain na tayo, let's go. Yan, kakain na po tayo. Let's go, kain na po. Ito po. Kain na po, kain. Yan, yung sabaw.
Kain na, kain na, kain na.
Kain na po. Sarap. Sarap ng sabaw. Ng hang. Yung okra. Tapos perito. Patis. So yun po, at nakatapos na nga po tayong kumain. Kaso nakakatakot talaga. Kailangan mabilisan yung kain. Nakakatakot yung kulog at kidlat. Grabe oh. Mapansin nyo, ang dilim. GoPro kasi yung gamit ko kung cellphone kita yung pinaka kirat na yan. Oh, yun po oh. Kaya delikado. Kami nadating, baka sila idol na yan. Oh, grabe ang kirat at oh, yun, ayun po. Nakakatakot. Lord, gabayan niyo po kami. Ah, nandito na sila. <laughs> Nakakatakot daw.
Bago ang layo pa naman.
Oh. Oh. Sabi ni Kahaw, Diyos ko pa, ang lakas. <laughs> Takot pala si Kahaw sa kulog at kidlat. Kahit ako <laughs> natatakot kasi merong nadali na dyan sa amin. <laughs> Tinamaan na kidlat.
Ano ulam?
Yan oh.
Lalagay lang ako ng...
Lagyan mo ng ano.
Kalimutan ko magdala ng ano. Tinapay. Ay, ito ang ano, mga pain natin. May yelo ba ito?
Ano ba yan? Wala naman natin biglang
Tanggal na.
Yung mga tropa, kagulo ngayon.
Kasama namin.
Grabe lakas.
Oh, baby.
Baby, kalma.
Huwag mo naman kabahin ang iba tropa namin.
Oh. Ano ba? Oh.
Oo, nandiyan ka na.
Kalma. Alright, at umaga na. Wala na, magpapaalam muna ako. Sobrang lakas. Bye-bye.